Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nanawagan si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. sa mga negosyante sa Brunei Darussalam na mamuhunan sa agrikultura sa Pilipinas. Sa Philippine Business Forum na ginanap sa Bandar Seri Begawan, sinabi ni Laurel na malaki ang potensyal ng Pilipinas sa larangan ng agri-trade at agribusiness. Ibinida niya ang mayamang kalikasan at human resources ng bansa, gayon din ang mga polisiyang pabor sa mga gustong magbukas ng negosyo tulad ng tax break. Anya, malawak ang domestic market ng Pilipinas na binubuo ng populasyong mahigit 110 milyon pagdating sa mga produktong agrikultural tulad ng pagkain. Patok din sa pandaigdigang merkado ang mga export product na tulad ng kape, seaweed, abaka, saging at pinya. Ilan pa sa maaaring maging investment opportunity sa bansa ang irigasyon, makinaryang pangsaka, feed milling facilities, post-harvest storage, agri-fisheries at pagbubukas ng mga fish port. Ayon pa kay Laurel, patuloy na tinututukan ng gobyerno ang modernisasyon ng sektor ng agrikultura. Binigyang diin niyang layunin ng pagbisita ng Pangulo ang pagpapaigting ng ugnayan ng Pilipinas at Brunei sa iba't ibang sektor, partikular na sa ekonomiya. Umaasa si Senador Imee Marcos na ang bagong henerasyon ng mga kabataang magsasaka ang magpapatuloy at magpapalakas sa sektor ng agrikultura sa bansa. Sa isang pahayag, sinabi ng mambabatas na tiwala siyang malalagpasan ng bansa ang mga hamon tulad ng kakulangan sa supply ng bigas sa pamamagitan ng bagong henerasyon ng mga magsasaka. Binigyang diin din ni Marcos ang kahalagahan ng programang Young Farmers Challenge ng Department of Agriculture na nagbibigay ng financial grant sa mga kabataang magsasaka para makapagsimula ng agribusiness at agri-entrepreneurship sa kanilang lugar. Mula noong itinatag ang programa noong 2021, higit 3,600 mga benepisyaryo na ang nakinabang at nakapagsimula na ng negosyo gaya ng crop production, poultry, livestock, aquaculture, vermiculture, urban agriculture, horticulture, food processing, digital agriculture at supply chain business solutions. Naghain si Marcos ng panukalang batas para mapagtibay ang pagpapatupad ng programa kung saan bubuuin ang Young Farmers and Fisherfolk Challenge Council.
Umakyat na sa 6 ang bilang ng mga kumpirmadong nasawi dahil sa epekto ng bagyong Aghon. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, 5 sa mga namatay ay mula sa Calabarzon habang isa ang mula sa Northern Mindanao. 4 sa kanila ay namatay matapos mabagsakan ng puno habang nalunod naman ang 2 pa. Nananatili sa isa ang bilang ng kumpirmadong nasaktan dahil sa bagyo habang 7 pa rin ang biniberipika. Halos 52,000 tao na mula sa 7 rehiyon ang apektado ng bagyo. Mula dito, mahigit 14,800 tao ang nanunuluyan sa mga evacuation center. Umabot naman sa 6.7 million pesos ang halaga ng tulong na iniabot ng gobyerno sa mga apektadong pamilya sa Calabarzon, Mimaropa at Central at Eastern Visayas. Samantala, 22 bahay ang napinsala ng bagyo kabilang ang 4 na tuluyang nawasak. Tinatayang nasa 670.2 million pesos ang halaga ng pinsala sa infrastruktura, kabilang na ang mga tulay, kalsada at flood control structures. Nananawagan si National Security Advisor Eduardo Año sa mga Pilipino na iwagayway ang watawat ng Pilipinas para ipakita ang pagmamahal sa bansa at pagsulong sa teritoryo at kalayaan nito, partikular na sa West Philippine Sea. Ang pahayag ni Año ay kasabay ng taunang pagdiriwang ng National Flag Days na nagsimula noong Mayo 28 at magtatapos sa 12 ng Hunyo, Araw ng Kalayaan. Anya, sinisimbolo ng pagwawagayway ng watawat ang pagkilala sa kasaysayan at determinasyon ng ating mga bayani para ipagtanggol ang bansa. Hinihikayat niya ang lahat na maglagay ng watawat sa mga bahay, paaralan at mga pinagtatrabahuan. Pinarangalan din ng dating pinuno ng militar ang mga uniform personnel na nag-alay ng kanilang buhay upang paglingkuran at protektahan ang mamamayan mula sa iba't ibang banta sa kapayapaan at seguridad. Buong pagmamalaki din anyang ipinapakita at iwinagwagayway ang watawat ng Pilipinas sa mga naglalayag na barko ng Philippine Navy at Philippine Coast Guard na nasa West Philippine Sea bilang tanda ng soberanya at karapatan ng bansa sa mga likas na yaman at teritoryo sa lugar. Ang pagwawagayway ng watawat ng Pilipinas mula Mayo 28 hanggang Hunyo 12 ay batay sa Executive Order 179 na nilagdaan noong 1994 ng yumaong dating Pangulong Fidel V. Ramos. Magbubukas na ang biyaheng Manila at Kaohsiung, Taiwan ng Cebu Pacific simula Agosto 16. Sa isang pahayag, sinabi ni Cebu Pacific President Sander Lau na magbubukas sila ng biyahe mula Ninoy Aquino International Airport at Kaohsiung International Airport kada Lunes, Miyerkules at Biyernes. Ang Kaohsiung ang ikalawang ruta ng Cebu Pacific sa Taiwan.
Dagdag ruta ito sa kasalukuyang biyahe nito na pa-Taipei na dalawang beses kada araw. Una nang inanunsyo ng airline na magbubukas ito ng rutang Manila at Thailand sa July 16. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office or PCO. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang PNA Headlines, naghatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.